Ang kwento ng asno, isang aralin ng katalinuhan. Kapag nagpasya ang isang magsasaka na bumili ng asno upang makatulong sa mga patlang ng mga patlang. Sa pamamagitan ng isang daang barya sa kanyang bulsa, nagpunta siya sa lokal na merkado, kung saan nahanap niya ang isang hayop na nakakatugon sa kanyang mga pangangailangan. Isinara ang negosyo, sumang, ayon sa nagbebenta na ihahatid niya ang asno sa kanyang tahanan kinabukasan. Gayunpaman, sa umaga, ang lalaki ay dumating walang laman, handed na may isang nakapanghihina na balita, ang hayop ay namatay sa gabi. Galit, hiniling ng mamimili na ibalik ang kanyang isang daan barya. Ang nagbebenta, gayunpaman, ay nagkumpisal na ginugol na niya ang lahat ng pera. Nang walang alternatibo, ang magsasaka ay gumawa ng isang hindi pangkaraniwang kahilingan. Kung hindi mo maibabalik ang pera, pagkatapos ay bigyan mo ako ng patay na asno. Pagkaraan ng ilang araw, ang dalawang pinagsama, sama ng pagkakataon sa kalye. Nagtataka, tinanong ng nagbebenta, pagkatapos ng lahat, bakit mo gusto ang isang walang buhay na pipi? Ipinaliwanag ng magsasaka ng may ngiti, inayos ko ang isang raffle sa nayon. Inanunsyo ko na ang pangunahing premyo ay magiging isang asno, hindi sa banggitin na ako ay namatay. Nagbenta ako ng isang daang tiket sa dalawang barya bawat isa. Lahat sila ay nasiyahan, maliban sa nagwagi na nanalo ng problema ng mabilis, ibinalik ko ang dalawang barya na binayaran niya. Kaya't ang lahat ay nanalo maliban sa nagwagi ng mabilis, ibinalik ang dalawang barya na binayaran niya. Kaya't ang lahat ay nanalo maliban sa nagwagi ng mabilis, syempre. Dalawang pulubi at ang sining ng panghihikayat. Sa abalang mga kalye ng Cairo, sa harap mismo ng isang moske, dalawang mga pulubi ang nahahati sa parehong puwang. Ang bawat isa ay may sariling mangkok para sa limos at isang poster na may isang mensahe. Ang una, isang Hudyo, ay sumulat, tulungan ang isang mahirap na taong Hudyo. Ang pangalawa, isang Arabic, ay ipinakita, sa pangalan ni Allah na Maawain, nag-ambag sa isang veterano na nasugatan sa digmaan laban sa Israel. Ang tapat na umalis sa moske ay sadyang hindi pinansin ang Hudyo, na idineposito lamang ang kanilang mga barya sa mangkok ng Arabe. Isang turista, na nanonood ng eksena, lumapit sa una at iminungkahi ito ng mababa, "Kaibigan, hindi mo ba sa palagay mo dapat baguhin ang iyong pag-sign?" Ang Hudyo ay lumingon sa kasamahan sa tabi ng pintuan at nagkomento, naiinis, "Narinig mo ba iyon, Izia? Kahit na sa pagmamakaawa ay nais nilang turuan kami kung paano gumawa ng negosyo." Ang lohika sa likod ng mga presyo. Sa isang libreng patas, isang negosyanteng Hudyo ang nagbebenta ng mga pakwan na may napaka, kakaibang talahanayan ng presyo, isang pakwan, tatlumpu rubles. Tatlong pakwan, isang daan rubles. Lumapit ang isang customer at bumili ng isang unit para sa inihayag na halaga.
Matapos sumasalamin ng kaunti, nagpasya siyang kumuha ng dalawa pa, nagbabayad ng tatlumpu robles para sa bawat isa. Nang magpaalam siya, sinabi niya sa salesman na may isang tagumpay sa hangin. Kita niyo, kumuha ako ng tatlong mga pakwan at nagbabayad lamang ng siyam na robles sa halip na isang daan na tinanong mo. Ito ay nagpapatunay na wala kang naiintindihan tungkol sa commerce. Umiling-iling ang matandang mangangalakal habang naglalakad palayo ang kliyente, nagbubulong, bulungan, palaging ganito. Bumili sila ng tatlo kapag kailangan nila ng isa at iniisip pa rin na itinuturo nila sa akin kung paano ibebenta. Ang henyo ng burokrasya. Isang rabi at ang kanyang asawa ay nagtrabaho sa hardin nang biglang-biglang bumagsak ang pala sa isang bagay na inilibing, isang selyadong bote. Kapag binubuksan ang lalagyan, isang singaw ang lumabas dito, na sinundan ng isang seryosong tinig, pagbati, Rabbi. Natigil ako sa bote na ito sa loob ng isang libong taon. Bilang gantimpala para sa pagpapalaya sa akin, maglilingkod ako sa iyo hanggang sa katapusan ng iyong mga araw. Nang walang pag-aatubili, ang rabi ay hindi na muling nagkaroon ng bote at itinapon ito sa dagat. Ang kanyang kakila, kilabot na asawa ay nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Maaari niya kaming mayaman. Mahinahon na sumagot ang rabi, pag-isipan mo ito, una, anong uri ng henyo ang ginugol niya ng isang libong taon na natigil ng hindi maiiwan? Pangalawa, at kung isang araw ay napagpasyahan niya na ang aking mga araw ay masyadong tumatagal. Ang salamin ng kaluluwa. Ipinaliwanag ng isang Panginoon sa kanyang mga alagad, kapag tinitingnan natin ang bintana, nakikita natin ang mundo, isang ina kasama ang kanyang anak na lalaki, isang carter na papunta sa merkado, nangyayari ang buhay. Ngunit kapag tumingin tayo sa salamin, kung ano ang nakikita natin? Ang ating sarili lamang. Nagtataka, hindi ba? Ang window at ang salamin ay gawa sa baso. Ang pagkakaiba ay nasa isang manipis na layer ng pilak. Tingnan lamang ang aming sariling salamin. Ang salitang palabas. Isang guro ng Hebreo, matapos mawala ang lahat sa isang hindi matagumpay na negosyo, lumipat sa ibang lungsod upang maghanap ng kabuhayan. Doon, nakakuha siya ng trabaho sa pagtuturo ng kanyang wika sa Pasko. Pagkalipas ng isang taon, nagtipon siya ng isang daang gintong barya at kailangang ipadala ito sa pamilya na pumasa. Iyon! Walang maaasahang mga serbisyo sa postal, kaya hinanap niya ang isang taong naglalakbay sa kanyang tinubuang bayan at maaaring kumuha ng pera, siyempre sa pamamagitan ng isang gantimpala. Matapos ang maraming paghahanap, nakakita siya ng isang maliit na mangangalakal na nagpunta sa patutunguhan na iyon. Sa una, ang lalaki ay nag-aatubili, ngunit iginiit ng guro, ang aking mga kababaihan at mga anak ay nagugutom. Dalhin mo sila ng pera at manatili sa halagang nakakakita ka ng patas. Ang mangangalakal, tuso, ay nangangailangan ng isang nakasulat na dokumento upang maiwasan ang mga reklamo sa hinaharap.
Nang walang alternatibo, sumulat ang guro, nagpapadala ako sa iyo ng isang daang barya sa aking pamilya. Bigyan mo sila ng halagang nais mo. Pagdating, binigyan ng messenger ang asawa ng guro ng isang solong barya, kasama ang iba pang siyam na pung, hindi. Sinubukan ng desperadong babae na mag-apela sa kanyang kabaitan, ngunit walang kabuluhan ito. Nagtalo ang lalaki na ang papel ay nagbigay sa kanya ng isang buong karapatan upang mapanatili ang halos lahat. Bilang isang huling paraan, nagsagawa siya ng lokal na rabi na kilala sa kanyang karunungan. Maingat na sinuri ng sambong ang dokumento at, pagkatapos makinig sa magkabilang panig, tinanong ang mangangalakal ng isang katanungan, pagkatapos ng lahat, gaano karaming mga barya ang nais mong maging para sa iyo? Siyam na po, hindi. Sumagot sa lalaki, kumbinsido. Magaling, sabi ng rabbi. Kung gayon, dapat mong ibigay sa kanila ang ginang na ito at maging isa lamang sa isa, habang itinatag ang pakikitungo. Pagkatapos ng lahat, malinaw na sinasabi ng teksto na tatanggap siya ng anumang nais mo at ipinahayag mo lamang na nais mong siyam na siyam na barya para sa kanya. Ang halaga ng katahimikan. Ang isang rabi na naka-jam sa mga pangako sa pamamagitan ng kanyang oras para sa pag-aaral at pagmuni, muni ay nawala. Upang malutas ang problema, nai-post ito sa pintuan ng isang babala, mga konsulta, dalawang katanungan para sa isang daang dolyar. Ang diskarte ay nagtrabaho, ang mga pagbisita ay bumaba ng malaki, at nakuha niya ang kanyang katahimikan. Hanggang sa lumitaw ang isang mayamang tao at, pagkatapos magbayad ng halaga, tinanong, Rabbi, hindi mo ba sa palagay mo ang isang daang dolyar ay masyadong mahal para sa dalawang katanungan lamang? Sumagot ang sambong ng may ngiti sa katunayan. At ano ang iyong pangalawang tanong? Ang nawawalang listahan. May utang si Rabbi Zusi ng isang malaking halaga at ang deadline upang mabayaran ito. Habang nawala ng pag-asa ang kanyang mga alagad, nanatili siyang matahimik. Kumuha siya ng isang sheet ng papel at nakalista ng dalawamput, layo ng mga posibleng paraan na naabot ito ng pera. Pagkatapos ay sumulat siya ng isang dalawamput, sixth item sa isang hiwalay na papel at pinanatili siya. Kinaumagahan, ang kinakailangang halaga ay misteryoso. Nabasa ng mga mag-aaral na mausisa ang listahan ng dalawamput five na pamamaraan, wala sa kanila ang tumutugma sa kung paano lumitaw ang pera. Naintriga, tinanong nila ang tungkol sa huling item. Binuksan ng rabbi ang papel at ipinahayag sa paraang walang maiisip. Hindi kailangan ng Diyos ng payo ng Rabbi Zusha. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Ang mga tanga, pagdating ng araw at lumitaw ang Mesiyas, ay nagtungo sa kanya kasama ang kanilang mga pananakit at pagdurusa. Dumating ang bulag at sinabing, "Rabbi, wala kaming nakikita." Inilagay ng Mesiyas ang kanyang mga kamay sa kanyang mga ulo at nakuhang muli nila ang pangitain.
Dumating ang bingi at pipi at nagsimulang makinig at magsalita. Dumating ang mga paga at itinuwid sila ng Mesyas na binigyan sila ng patayo na postura. Tanging ang mga tanga ay nanatiling hangal sapagkat wala sa kanila ang lumapit sa Mesyas at sinabing, "Rabbi, tulungan mo ako, sapagkat ignorante ako." Ang panalangin ng prefecture. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Minsan, sa sinagoga, ang mga tao ay nangyari na naririnig ang panalangin ng isang matandang Sovina. Bulong niya, "Kung ang kataas, taasan, mapalad ang iyong pangalan magpakailanman, bigyan mo ako ng isang daang libong barya, bibigyan ko ng sampung libo ang mahihirap, sumusumpa ako na ibibigay ko. Ngunit kung ang pinakamataas, pinarangalan ay siya, huwag magtiwala sa akin, kung gayon ay ibabawas ang halagang iyon ng maaga at ipadala lamang sa akin ang natitira." Ang pakwan para sa hindi mapag-aalinlanganan na panauhin. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Sa isang lungsod, nabuhay siya ng isang matatandang sambong, nakilala sa kanyang karunungan at advanced na edad, ngunit napakahirap. Isang araw narinig ng hari ang kanyang reputasyon at inihayag na nais niyang bisitahin siya sa kanyang bahay upang marinig ang kanyang mga salita. Ang matalinong pamilya, nag-aalala, nagtanong. Ano ang ihahandog namin sa hari? Halos wala kami sa bahay. Dalhin kung ano ang mayroon ka at gawin ang sinasabi ko, sagot ng matanda. Pagdating ng hari, ang asawa ng sambong ay nagdala ng isang pakwan. Kinuha ng host ang prutas, nadama ito sa kanyang mga daliri at sinabi sa kanyang asawa. May isang mas mahusay na pakwan kaysa dito. Pumili ito. Kinuha niya ang prutas, bumalik kasama ang isa pa, at inulit ng sambong ang kilos. Ang isang ito ay hindi magkasya alinman. Magdala ng isa pa. Sumunod ang babae sa katahimikan. Sa pangatlong beses, sa wakas na aprubahan ng asawa. Pinutol niya ang pakwan at naglingkod sa hari. Matapos makipag-usap sa matalino, bumalik ang monarko sa Alegre Palace at nalulugod sa mabuting pakikitungo. Hindi ko maisip iyon, hindi. Wala sa bahay, may isang pakwan lamang. Ang regalo para sa ina. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Ang isang babaeng Hudyo ay may tatlong anak, lahat ay mayaman habang nakatira pa siya sa matandang bahay. Kapag nagpasya ang mga kabataan na bigyan ang kanilang ina ng isang luho. Ang panganay ay nakasaad. Bibigyan kita ng isang mansyon na may maraming mga silid at tagapaglingkod. Ang gitnang nakumpleto. Bibigyan kita ng kotse na may pribadong driver. At sinabi ng bunso, bibigyan kita ng loro. Mahilig siyang mag-aral ng Torah, ngunit nakikita na niya ang masama. Alam ng loro na ito ang kulay na Torah ay sinanay ng dalawampung rabi sa loob ng maraming taon.
Natapos iyon, mga araw na ang lumipas, ang mga bata ay bumisita sa ina at tinanong kung paano siya kasama ng mga regalo. Salamat, sumagot siya. Ngunit para sa isang malaking bahay, kung gumagamit ka lamang ng isang silid. At ang kotse, kung hindi ako umalis sa bahay? Tulad ng para sa ibon na ipinadala nila sa akin, masarap ito. Ang pinakamahusay na bahay. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Isang tao ang humingi ng isang desperadong rabi. Hindi ko na ito makukuha. Ang aking pamilya, asawa, mga anak, in-law, nabubuhay ang lahat sa isang solong silid. Hindi ito mabata. Mayroon ka bang mga hayop? Tanong ng rabi. Isang baka, isang kambing at ilang manok. Teke ang mga ito sa loob, ginagabayan ang matalino. Makalipas ang isang linggo, ang lalaki ay bumalik na galit. Impossible ito. Ang amoy, ang dumi. Ngayon ibalik ang mga hayop, sabi ng matahimik na rabi. Kinabukasan bumalik ang lalaki, nagliliwanag. Rabbi, ang aking bahay ay naging paraiso. Ano ang gagawin sa isang malamig na araw? Mga pari ng parokya ng Hudyo. Sa isang malupit na taglamig, isang rabi at ang kanyang mga alagad ay nagpainit sa kanyang sarili sa pamamagitan ng isang apoy. Ang isa sa mga mag-aaral na inspirasyon ng mga turo ng master ay nakasaad. Guro, alam ko kung ano ang gagawin sa isang malamig na araw. Ano? Tanong ng rabi. Hit ang iyong sarili. Ngunit alam ko rin kung ano ang gagawin kung hindi posible na magpainit. At ano ito? Tanong ng Panginoon. Ang tremer na may malamig, sumagot sa alagad. Isang kilo ng mantikilya. Mga pari ng parokya ng Hudyo. Ang asawa ng isang mahirap na lalaki ay gumawa ng hugis ng disi na may mantikilya, bawat isa ay tumitimbang ayon sa isang libra. Ibinenta ko sila sa lokal na mangangalakal at ang pera ay nakatulong sa pamilya. Hanggang sa isang araw ang negosyante ay hindi nagtiwala sa katapatan ng lalaki at nagpasya na timbangin ang mga talaan. Sa kanyang pagtataka, ang bawat isa ay minarkahan lamang ng siyam na daan gramo. Galit, nang bumalik ang mahihirap sa tindahan, nagagalit siya. Huwag na dalhin ang iyong mantikilya. Wala akong bibilhin mula sa isang cheater. Sinabi mo na ito ay pounds, ngunit ito ay talagang siyam na daan gramo. Hindi ako maloko. Ibinaba ng lalaki ang kanyang ulo, napahiya at nagbulong. Sa bahay wala kaming sukat. Palagi kaming gumagamit ng isang pakete ng asukal na binibili namin mula sa Panginoon ang naibenta ng Panginoon mismo bilang isang kilo. Moral, alalahanin na ang panukalang sinusukat mo ang iba ay magiging katulad ng ginamit upang masukat ka.